Pagod ka na ba? Nai-stress sa trabaho at problema? Baka ang sagot ay nasa iyong bakuran lang. Sa video na ito, kilalanin natin ang dalawang simpleng halaman na may kamangha-manghang kakayahang pakalmahin ang isipan at katawan. Una, pandan. Oo, yung ginagamit sa kanin at panghimagas. Pero alam mo bang may taglay itong aroma na scientifically proven na nakakapagpakalma? Ang pandan tea ay tumutulong sa pag-relax ng muscles, pababain ang kaba o palpitation, at pampatulong sa may anxiety o stress. Paano gamitin? Magpakulo ng 5 hanggang 7 sariwang dahon ng pandan. Inumin bilang tsaa sa umaga o bago matulog. Napakamura, natural, at safe gamitin araw-araw. Next, tanglad. Kilalang pampalasa pero underrated na anti-anxiety herb. Ayon sa mga pag-aaral, ang lemongrass tea ay may mild sedative effects na nakakababa ng stress hormone, nakakapagpababa ng blood pressure, at tumutulong sa masarap na tulog. Paano gamitin? Pakuluan ang isang tasa ng hiniwang tanglad sa 2 hanggang 3 tasang tubig. Uminom habang mainit pa, lalo na sa gabi. Natural, walang side effects, at perfect sa mga taong ayaw ng synthetic meds. Sa panahon ng matinding stress, huwag nating kalimutan ang galing ng kalikasan. Pandan at tanglad. Hindi lang pampabango ng pagkain, kundi pampakalma rin ng katawan. Subukan mo at baka ito na ang sagot sa tahimik mong panalangin. Like, share, and subscribe para sa mas marami pang natural health tips.